Silipin naman natin ang unseen ganap ni Kathryn Bernardo sa preview ball kagabi September 6, 2024. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kahit nga nasa mamamahaling hotel na ginanap ang preview ball ay hindi pa rin maiwasan na pagkaguluhan si Kathryn Bernardo ng mga tao. Halina't panoorin natin ang buong video.
Say hi to Tita Long.
Kat, bye! Ingat! Hi, Kat! Ang ganda! Hi, Kat!
Ngayon, maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para sa mga susunod na update. Maraming salamat po sa panonood.